Okay. Good morning, everyone. Good afternoon na bitaw, guys. So, naa ta karon ni abot na nga parcel. Itong gi-order na ako, guys, no. Kay sa kasamaang palad ato ang kuan keyboard. <laughs> Giingon na, no, giingon na ba, wa na element of surprise ba. Ato ning i-unboxing atong keyboard kasi nato nangaguba, no, nga wala ta kabalo nganong nangaguba siya. Diba? Pero siguro dala ra pud sa to ang pagka danghag nga nabasa atong keyboard sa wala gi asahan. So karon na pud tay keyboard. So nabuang na gini, <laughs> sige na palit og keyboard ani. Ato ni unbox ug unsa ni ang dagway ani, no. Murag gwapa-gwapa man pud ni. Bisag barato lang. So tara. Nice ang pagka-pack nila actually. Very kuan, safety and very isa na very safety gani, daghan pa magyaw-yaw. <laughs> Awa, naglisod na tagyaw open aning very safetyhan ni nga pack ni. To aning i-open bitaw, no, kay para ato na ning maabrihan kay ang busy ninyo nga ante way nabuhat, maglisod man kog type sa ko ang ano laptop. Ito na nang bicycle diha. Medyo abog siya. Na-weirdohan na pud ko, guys, ba kay daghan kay mga weirdo nga mga pangitabo, no, sa kuha. Nowadays lang. Nya ako jud pa jud siyang ginapanglista. Mostly mahitabo pa jud sa way tulog ko. Nanawag daw ang courier sa kuan, nitubag daw ko ganina. Giunsa man ako pagtubag, kuya, nga natug man ko. <laughs> Kana isa or sadyang nangatik lang siya, di ko sure. But mao na ang isa. Pero daghan na kay kababalaghan, no. Balanghoy. Oh guys, unsa ni pagka-safety, guys, oh. Murag ana ka baga ang kuan. Bubble wrap. <laughs> Safety kay pagka pack sa seller. Grabe, bisag unsa-unsa guro mig wala lang unta ni gilabay-labay, no, kay Sao na lang. Naaamoy ko na ang keyboard. <laughs> Awa lang oh. Perti ka safety, guys. Yes. Ang gawas lagi na ito mga ugat diha. Na. Nice. Nice. Ituyok. Tuyok, ituyok, tuyok. Tada. Ah, ing ani ang porma di ay. Wa ko nag-expect. Ang wa ko nag-expect ani, guys. Ing ani ang porma di ay. Kanang lingin-lingin. Wa ko nag-expect ani. Tuwa na ni open na ra. Ah, yung ani, oh, mo ni akong gi-expect. Tapos with, kuan, with kani, with mouse. Barato ra man ni, guys, as expected, no. Pero unta okay ni siya kamurag na nahiwi man ni oy, napikpi man ni. So kung kinsa to nakakita sa akong pagtantrums while live, no, mao na ni ang kuan. Mao na ni ang sagot sa problema ni Eileen. <laughs> Di pa gid siya magpa-open oy. Mo gining timailhan nga dili tagapalit kay halos mag-unboxing na lang, di pa kabalo. <laughs> Oh. Alright. Actually, nani siya color-color, guys. Ambot legit ba ning color-color ani? Oo. Napod siya ay. Actually, pang kuan gyud ni siya, pang sa ngalan ani. Wa. Pang kuan ni siya, pang dili kay siya dako. Murag same same lang siya atong sa kanila ko nga keyboard. Pang kuan siya, no, pang computeran. <laughs> Pero ganahan ko. Daghan gid kauihan ning I am Khem. Murag obsessed kay ko ani mga keyboard, guys, pero lahi man akong ka-obsessed, no, kay panglabay. <laughs> Panglabay man og di mag-work ang uban kay pang-keep, no. Maano man gud ko, guys, mas stress gyud ko nga na ako'y mga gamit nga tagdaghan na, tagduha na, dili mag-work. Labay ditso kaysa mag-stress ka magsudong. <laughs> Nangutana gud akong TL na unsa ka, Khem. I love you, TL. <laughs> TL Gerson. <laughs> Ay nako. Naunsa ka, Khem? Nagtantraps man ka, Khem. Katawanan kaayo. Ito aning try. Kita pa ba ko ninyo? Para oh. Ito eh, paslak dire. Tara.
Na, na, unsa naman? Ah, okay. Okay.
Dapat mo siga-siga ni og di nimo siga-siga akong mata mo siga. <laughs> Akong mata ang musiga og di ni magsiga-siga ni. Okay? <laughs> Bitaw, guys, oy. Para man nag-joke akong sarili, guys, kay duha-duha man gud ko basta online. You know na, dili perfect ang mga online store o mga delivery. So, it could be another disappointment. Wait, wait lang. Di lagi na magsiga. Ano naman to? Mo lang to ang nisiga niya? Bidaw. Wow. Asa man tong pasiga-siga? Di lagi. <laughs> Or naa ni tuplokon. You see that, guys? Mag-work siya, actually.
Taguon na nako ni kay basig kanina pa'y ma kuan. Magkaon na gud ko diri sa gilid, guys. So mauna ang mga ante ninyo nga daghag ka uy no. <laughs> Ang mouse nga pang kuan oh. Pang internet na ako'y mouse diri araw. Mo ni siya ang akong mouse nga Bluetooth na lang siya gamay kuan diri ah. Pero dugay na kay ni. The okay pa man siya. Kaso di lang kay siya ma-scroll down, scroll up. Ato aning i kuan. Asa ning mga siga-siga? Unsa ani pasiga-sigaon ako? <laughs> Bahala na no, di na siguro na importante ni siga-siga. Pero kabalo na ni siga man, guys, di ba? Siga man siya no. No. Let's see. Ay, di lagi siya mag-work. Manong di man siya mag-work diri banda? Transfer na to sa likod. Ah, work na siya, oy. Eileen guwapa. Aw, kasi nag-ingon. <laughs> Wow! Oh. <laughs> Wow! Di na pa jud saba. Wow, thank you. Satisfied, satisfied. <laughs> Satisfied client here. Kuan man ni RC. ARC Mall. Saan ni sila nga mall oy? A to A B tab no. Tab. Ang ganahan ako kaayo, guys, kay kani na ako i kuan sa inyo nga technique sa mga gusto mag-switch og tab no. Kani alt tab. Sa office man gud na ay naka ano gyud sa ito nimo, Miss Ay. Kani alt tab. Tapos i kuan nimo siya para nimo siyang i long press tapos release ang tab. Depende kung nag-show up na or i-release lang kaya alt tab tas i-release tas mag-show up dahil ng mga tab nga gi-open nimo. So dali na siya mag-switch. Di na ka kailangan mag-ana-ana diri sa ubos. Ah, to dapit. Ah, to. Alt tab. Tapos mangita na mong tab diha. Satisfied client. <laughs> Nalipay na po ko no, tas madaot na po, ni masubo na po ko, palit na po keyboard.
Ito ay. Kuan ni siya nga mall. Kuan ni siya nga mall. Tanaw na to. Ay, kuan store. Gipalit ako ni sa Shopee. Ace, ay 3CAR Mall. Ako am na ini. 3C Island Rosa Mall Shop. <laughs> Charot lang. Di bitaw ni ako ah. Di ni ako ang mall pero salamat Lord kay naa po ko'y bag-ong gubaon. <laughs> Bitaw. Satisfying pero di lang ko sure kung unsaon siya magpasiga-siga kay dapat magsiga-siga ni siya iyahan, no? Di ba? Di ba? Kinsa may naay kuan nga pares ani. Very very nice. Ganahan ko ani kay dili siya saba. No, dili siya saba. Pag kuan nimo dili siya ano. F9 daw. Press F5, F9 or F11 to keyboard. F9. Kuan ning tanaw. Ay, saba. Wait lang. Mag-on man ni siya dapat, guys. Dili lang nga kanila nga kuan. Dapat mag-on yun ni siya.
Hello everyone, welcome to Techie Dialogue. In today's video, I'll show you how to turn on the lights on your keyboard. It's a simple process that can make your keyboard more functional and visually appealing, especially in dim or dark settings.
Biskot akong gi-off. <laughs> Tabagha. Wait lang.
Before we get started, don't forget to subscribe to the channel And hit the bell icon so you never miss any of our helpful tutorials.
Saron.
Let's begin. Step 1. First, take a good look at your keyboard.
Oh, keyboard.
To turn on the Lights, you'll usually need to press the FN key, which stands for the function key, along with another key that has a backlight icon on it. This icon is often found on one of the top row function keys, such as F5, F9, or F11. It might look like a light bulb, a sun, or something similar. Once you locate it, press and hold the FN key, then press the backlight key at the same time. This should toggle the keyboard lights on or off.
Step 2. If pressing these keys doesn't work, don't worry. Not all keyboards come with backlight functionality.
Oh! Very, very bright kid.
To confirm, check your keyboard's user manual or visit the manufacturer's website to see if your model supports this feature.
Very, very bright You see?
For gaming keyboards or higher-end models, you may also have dedicated software to control the lighting.
Ana lang din siya, guys. So, dapat na imo siyang i-press ang FN or function. Tapos light.
With these tools, you can not only turn the lights on, but also adjust brightness levels and even create cool lighting effects.
Oh, diba? Hey! Thank you, Lord. Very good finds.
And that's it. Turning on your keyboard lights is as easy as pressing the right keys or exploring your device's settings.
That's it. Ah.
Thank you so much for watching, and I'll see you in the next tutorial.
Thank you. See you. <laughs> Ay, saba oy. Okay na, guys. Mahappy na po ang bata. <laughs> Na-happy na po din yung auntie. <laughs> Ay, nako Lord. Unsa may kuan ani no? Dapat dili jud ang mga butang ang makapahappy sa to. Happiness should come naturally. It should come within. It's just a driving force, no? Pero parang naman tay happiness na built in. <laughs> Daghan ako gyaw, guys. Okay, mora to. Bye-bye. Salamat sa pagtanaw. <laughs> Ay, nako.